So yun nga mga idol, kung nandito kayo sa Riyadh, Saudi Arabia at gusto niyo magbakasyon at gusto niyo sumakay ng train papunta sa airport, mayroong train papunta doon, yung yellow na lane or yellow na train papunta talaga sa airport yan, yung Terminal five, three and four and Terminal one and two.
So, ayun, sakay tayo airport. Sakay tayo dito. Tapos dyan, tapos yellow. Tapos yan, airport. Subukan natin mag-airport ngayon.
So kung nandito kayo sa Riyadh, yung yellow na train papunta talaga sa airport yan.
Punta tayo sa airport. So, ito, sakay tayo ng train.
So kami nandito kami sa Yarmouk, yung sasakyan namin is purple. Tapos pagdating dun sa Sabic, lilipat kami ng yellow na train papunta doon sa airport, sa terminal kung saan kami sasakay ng eroplano.
Okay. Train. Ilang second dami. Diba? Dami.
So sakay kami dito ng purple, kasama ko yung mga kaibigan ko kasi kailangan namin mag-explore o pupunta kami doon sa airport.
Baba yung pala. Baba yung train one.
So yun na, sumakay na kami dito, punuan, so nakatayo lang kami.
Sakay tayo ng train.
Ayan, bumaba kami dito, andito na yung le-, yellow na lane at dito na kami sasakay papunta doon sa terminal.
So yun, sakay kami papunta sa Terminal uh, four. So one, two, three, four, ito na yung train.
Ito nga pala yung mga kasama ko, yung kaibigan naming Indiano at saka yung, uh, tropa namin si Nelson.
Terminal one, two, three, four. So ito yung kasama natin. Amerito and Nelson.
Yan, uuwi na daw kami, sabi nila babay na daw Saudi kasi uuwi na kami.
<laughs> Hello.
Pero joke lang yon, mag-explore lang kami, papunta lang kami doon.
Uh, so yeah. Uh, yellow train.
Yan, sumakay na kami ng yellow na tl-, train kasi nandito na yung li-, yellow na train.
Yellow. Airport.
So ito, papunta talaga to sa airport. So ayan, sa kabayan din, gusto din pumunta sa airport yun, nakita namin bago siya doon.
Kami sa airport. Tapos may lagay ng train.
Tapos may lagayan din ng luggage doon sa likod. Huwag kayong mag-alala, kung may dala kayong luggage, pwede niyong ilagay doon sa likod.
Luggage.
Yan nga, nakabiyahe na kami. Ang ganda ng mga tanawin dyan sa madaanan namin sa train. Dumaan pa kami sa tunnel. Kasi nga mauna yung Terminal five dito sa baba. Kaya pagkatapos dyan, doon na kami papunta sa three and four. So pagkatapos ng Terminal five, three and four. So kung dito kayo sasakay ng, uh, train, uh, eroplano sa three and four, so dito kayo pababa sa three and four. So pagbaba nyo dyan, may ano naman daanan papunta doon talaga sa terminal diretso. So napaka-convenient nito mga idol kasi na napabilis or napaganda yung ano mo kasi papunta doon sa airport wala talagang traffic, dire-diretso yung, ah, takbo ng train or dire-diretso yung ano mo papunta mo doon sa, ah, terminal. So ito na yung Terminal three and four. So kung sinong, ah, gu-, gusto pumunta dito sa airport na gamit, gamit tong train na to, so dito kayo sa Terminal three and four, dito kayo bababa, maglakad lang kayo papunta doon. So kami, gusto namin subukan doon sa Terminal one and two. So doon sa pinakadulo, subukan namin na pumunta doon sa pinakadulo para malalaman na din namin kung ano yung pasikot-sikot dito sa, ah, train na to or paano kami makapunta dito sa Terminal one na to o pupunta kami doon sa three and four. So galing sa Terminal one and two, pupunta kami doon sa, ah, Terminal three and four. So yan, malapit na kami dito sa Terminal one and two. So dito lang pala yun hihinto, hanggang dito lang yung train na to. So yung yellow na train hanggang dito lang sa Terminal one and two. So pagdating namin dito sa Terminal one and two, bumaba na kagad kami kasi nandito na yung ano namin, ah, nandito na yung at airport at nandyan na yung eroplano na sakyan namin. Joke lang, hindi kami pa uwi. So pasyal, ah, mag-explore lang kami kung paano tayo ba kasakay ng air-, ah, train papunta dito sa airport. You know, dumating na kami dito. So yun, kailangan na namin bababa. Sabi ng mga tropa, sige tayo na.
Ayan, nagmamadali yung mga tropa kasi excited din sila makaka, uh, malaman kung saan kami pupunta.
We will go airport now. Uh, inform Luay, ah.
Yun ang sabi nila, tuwang-tuwa sila, makauwi na tayo, malapit na tayo sa airport.
Uwi na kami sa Pinas, oh. Uwi na kami lahat.
Yan o, babay na daw, sabi ng ka-, isa naming kasama.
Ay, Abu Mama. Bye-bye to Sir Luay.
Sabi niya, babay na sir, sa manager namin, pero hindi pa kami uwi niyan.
I will post this one later. Kalas. <laughs> Oh, so, Terminal one and two.
Ayan, nag-explore lang kami. So, ayan na, tuwang-tuwa kami kasi nga nalaman namin kung saan kami pupunta.
Muna muna kami sa loob. Pasok na muna kami.
Yan, pupunta kami dito sa Terminal one and two.
Tropa.
Nakapasok na kami dito sa, uh, Terminal one and two.
<laughs> Uwi na tayo. <laughs> Kalabas din.
So, kasama namin yung mga tropa. Yan, tuwang-tuwa pa nga sila, you know.
Kalabas din sa Longga. Ayan, oh.
Ang ganda ng mga tanawin dyan.
Oh, one and ha?
Makikita nyo dyan sa, uh, habang naglalakad kayo papunta doon sa loob ng Terminal one and two.
Ano, kusina.
So, pag nandito kayo sa Terminal one and two, kung gusto nyo lumipat doon sa Terminal three and four, pwede naman.
So, yan, airport.
Pero napakahaba o na malayo pa yung lalakarin nyo.
Oh, three, four. Oh, doon.
Dito kayo bababa, dadaan sa ilalim papunta doon sa Terminal three and four kasi wala siyang daanan dyan sa Terminal one and two.
three, four. Yan, airport. Should be, we will go there, right? We will go there, no problem.
So, dapat doon kayo po, uh, dumaan sa parking area.
Wala pa eh. Ayun, dito na kami sa airport, Terminal one and two.
So, kung yung aeroplano nyo nandun naman sa three and four, so doon na kayo bababa. So, ayan o, naglakad na kami papunta doon sa Terminal three and four.
So, yan.
So, pagdating namin doon, yun, pwede naman tayo makapasok doon sa terminal mismo.
Terminal one and two. Dito kami sa Terminal three and four, doon sa kabila.
Yan o, naglakad lang kami. Sabi niya, ta, kasama namin, dito na tayo papunta. Yun o.
Ayan, pag
Yun, ang bilis maglakad ng kasama namin Indiano kasi siya lang daw na iba sa amin.
ka, ka sa taas.
Kasi kami mga Pilipino.
Ito siya.
Yan o, yan, mapan-, makita nyo dyan. Nandyan na kami sa King Khalid International Airport.
Yan, King Khalid International Airport.
So, Terminal three yan.
Arrival.
So, nandyan kami.
Akyat ka lang dito sa taas.
Tapos, pag nandyan ka sa, uh, pagdating mo or arrival ka, pwede dyan ka la dadaan sa baba.
Diretso. Hmm. Wow.
Pag, uh, pwede ka rin mag-train. So, dyan ka sa baba, aakyat ka lang dito sa taas.
Ang galing dyan sa baba, arrival, akyat ka lang sa taas.
Tapos, y-, yung train andito sa taas, maglakad ka lang papunta doon sa train mismo.
Punta dito sa metro.
So, kung galing ka sa bakasyon.
Meron na.
So, kung galing ka bakasyon, dito ka lang. Yan, magda, uh, lakad ka lang. Tapos makita mo yung linya dyan kung saan ka sasakay. Meron namang, uh, color coding yung mga train. So, kung saan ka papunta. So, makita nyo naman sa map yan kung saan ka papunta. So, yan lang mga idol.